Panagutin at i-blacklist ang mga palpak na contractors. Yan ang naging utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa DPWH kahapon. Ilang araw matapos isapubliko ang ilang mga contractors na may kinalaman sa ilang flood control projects sa bansa. Sa kanyang isinagawang inspection sa ilang flood control projects sa Iloilo City, nakita ng Pangulo ang mga delayed at questionableng proyekto, lalo na pang nagpalala ng pagbaha sa lungsod. Ayon sa Pangulo, bilyon-bilyon ang ginastos para sa mga flood control projects na sana'y nakakatulong na na maibsan ang pinsalang dulot ng bagyo at habagat. Ngunit ilang taon na ang lumipas at paulit-ulit pa rin ang dinaranas ng taumbayan. Binigyan diin ni Pangulong Marcos Jr. na hindi pwede na tapos lang sa papel ang mga flood control projects na kung maitayo man ay sira din agad at wala nang silbi. Hindi rin pwedeng mababang klase ang mga proyekto para sa taumbayan. Dagdag pa ng Pangulo, simula pa lamang ito sa pag-uusig ng pamahalaan sa mga kontratista sa likod ng mga flood control projects na ito. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., dapat na may managot sa ganitong uri ng kapabayaan, katiwalian at panluloko at tiyakin na mananagot sa batas ang lahat ng may sala. Nakakadismaya at nakapagtataka kung bakit napupunta sa mga pabayang contractors ang mga ganitong proyekto. Agad na ipinag-utos ng Pangulo sa DPWH na alamin kung sino ang responsable sa pagkuha ng mga nasabing contractors at pagpaliwanagin kung bakit paulit-ulit na naaawardan ang mga malalaking proyekto ang mga ito. Muli, ayon sa Pangulo, panagutin at i-blacklist ang mga ito.